Yun guys, konnichiwa sa inyong lahat, no? Meron tayong sasagutin na katanungan ito. Yan. Sabi niya, pwede po ba yung 30 years old may tattoo at late register yung birth certificate, high school graduate, pwede po kaya? Yung ganyang edad is pwedeng pwede po yan. Kung 30 years old ka, pwede po yan. Yan po yung tinatanggap ng mga employer din yan. Kasi nung nag-apply ako dyan sa Pilipinas is 30 years old ako noon. Nung nag-apply ako is tinanggap naman, no? Wag lang yung 35 or pataas something, no? Talagang mahirap na yung pag ganong edad. Yung 30 years old, pwede pwede pa yan. Tsaka yung may tattoo, no? Yung kung may tattoo ka is kung maliit lang naman, kung pwede itago, pwede naman yan. Kung mas maganda, ipatanggal mo, no? Para hindi mas iisipin mo pa yon, no? Kasi yung ibang employer naman, tumatanggap naman na may tattoo, no? Basta sabihin mo lang na may tattoo ka. Pero yung ibang employer kasi masilan sila, ayaw nila yung may tattoo, no? Dito sa Japan. Pero pag dito sa Japan, may mga tattoo naman nagtatrabaho dito. Pero yung tapos yung late register mo, yung birth certificate mo is kung late register ka, ako kasi is late register din ako, no? Ang ginawa ko noon, from Bulacan ako nagtatrabaho, umuwi pa ako ng Oriental Mindoro. Taga Mindoro kasi ako. Kumuha ako ng baptismal certificate doon sa simbahan. Kung saan ka bininyagan, ha? Kung saan ka bininyagan, punta ka doon sa simbahan, kumuha ka ng baptismal certificate. Mag-request ka sa kanila, bibigyan ka nun. Pwede yan. Tsaka yung kung high school graduate ka, is pwede yan. Kung high school graduate ka, basta may diploma ka, no? Na original. Eh, tsaka yung totoong ng diploma, no? Pwede pwede yan. Mag-apply ka and try mo lang, no? Malay mo. Maganda talaga yung message mo na, yung katanungan mo para yung iba is aware din, alam din nila kung paano sila mag-apply. Yun lang guys, and maraming salamat and bye-bye. Good luck!